Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, 2 digits, 8 at 13. 3 digits, 2, 7, at 9. Anim na numero, number 5, number 19, number 27, number 11, number 32, at number 41. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, 2 digits, 14 at 22. 3 digits, 3, 6, at 8. Anim na numero, number 10, number 25, number 33, number 7, number 28, at number 40. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, 2 digits, 5 at 17. 3 digits, 1, 9, at 6. Anim na numero, number 3, number 14, number 21, number 8, number 30, number at number 35. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, 2 digits, 12 at 20. 3 digits, 4, 7, at 5. Anim na numero, number 6, number 18, number 24, number 11, number 29, at number 38. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, 2 digits, 9 at 23.
3 digits, 2, 8, at 5. Anim na numero, number 7, number 15, number 28, number 12, number 31, at number 42. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, 2 digits, 10 at 16. 3 digits, 3, 7, at 9. Anim na numero, number 4, number 19, number 26, number 11, number 35, at number 39. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, 2 digits, 7 at 21. 3 digits, 1, 6, at 8. Anim na numero, number 5, number 14, number 23, number 9, number 33, number at number 41. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, 2 digits, 6 at 18. 3 digits, 2, 5, at 7. Anim na numero, number 8, number 17, number 25, number 12, number 29, number at number 37. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, 2 digits, 11 at 24. 3 digits, 3, 9, at 5. Anim na numero, number 4, number 16, number 22, number 10, number 30, at number 38. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, 2 digits, 8 at 19.
3 digits, 1, 7, at 6. Anim na numero, number 9, number 13, number 27, number 11, 32, number at number 36. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, 2 digits, 15 at 22. 3 digits, 4, 5, at 9. Anim na numero, number 6, number 18, number 24, number 12, number 28, at number 35. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa LOTTO, 2 digits, 3 at 14. 3 digits, 2, 6, at 8. Anim na numero, number 5, number 17, number 23, number 9, number 31, at number 40.